Yan. Ito yung susundin natin. Ito yung dulo niya. Ito. Yung klase na ano fix yan. So ito, yan mga boss. Linakihan natin para ganda yung pagkaano niya. So magandang araw sa inyo mga boss. Bali meron tayong uh, pinaayos natin na kaibigan natin mga boss, yung yan mga boss, oh. Yung panulak niya sa kanyang ano mga boss, sa panulak sa pellet mga boss. So ito yung nagtutulak sa pellet natin sa unit. So yung unit niya is Parco. So ito mga boss, oh, yung iba kasi parang ganitong uh, design lang. Kita kasi niya, ayan. Parang may naka ano lang dito sa dulo na uh, parang maliit na ano lang, yan, ganyan. Parang tube lang na maliit. So yung iba kasi ganito may butas sa loob. Yan, oh, may butas. So ito parehas lang dalawa sa naputol to mga boss, yung sa kanya. Kaya gagawa tayo nito. So pwede rin sana ganito na type para mabilis lang, kaso gusto niya yung parang uh, ganito talaga yung gusto niya, yung may, bu may butas sa loob. So ito kasi may uring to mga boss eh dito. So ito okay rin, kaso uh, hindi sa kanya kasi ito yung gusto niya, kaya ito gagawin natin mga boss. Yan o. So ito yung unit niya mga boss na Parco. So ito mga boss yung uh, pwede na ilagay sa kanya. Yan. Parang tube lang yun mga boss. Yan, nakaganyan lang yun oh. Yan. Tapos dito uh, yung hangin mga boss dyan lalabas. So ganyan yung halimbawa niya mga boss oh. Yan. Ganyan yung halimbawa niya mga boss, ganyan sa loob. So pag tinulak yung pilit natin, ito pilit, ganyan. So pilitan natin. Ito. Tinulak yung pilit, dyan hanggang dyan. So dito dadaan yung hangin, tulak doon, labas. So mas okay rin na ganito kasi yan, ganyan yung style niya mga boss oh. Ganyan.
Ganyan yung halimbawa niya mga boss, yan. Yan. Pag ano, so ito yung may butas. Ganyan yan. Ganyan sa loob yung ng, yung ano niya mga boss, setup. Yan, ganyan. Tapos, uh, pag tinulak yan ng pilit, ganyan tutulak sa pilit niya. Dito yan. Tapos yung hangin, dito dadaan sa transfer port. Yan, dyan. So dito lalabas yung hangin, tsaka itutulak to ng hangin palabas. So mas maganda rin yung ganitong style. Tapos may o-ring yan dito mga boss. Siya yung maglalak dito na hindi babalik yung hangin. So ganyan yung mga boss yung setup niya. Ganyan. So yun mga boss, uh, yan. Ito yung susundin natin. So maghanap tayo ng parehas nito na tube para sunod natin ito mga boss. So ganito kahaba mga boss yung pasok natin para malalim yung butas niya. So magbabawas tayo mga boss ng mga ganito, ganito karami mga boss. Mga nasa, yung babawas natin is five point ten. So yan mga boss yung yan o, sukat natin. five point, yan mga boss, five point ten. Sukat natin mga boss. Yan. five point ten mga boss. So yan mga boss, oh. Tama lang yung sukat natin. So tatanggalin muna natin mga boss para makita natin yung uh, diferensya niya kung saan tayo babawas.
Yan mga boss, oh. So bale pinalitan ko lang mga boss, mahaba na lang yung ginamit ko kasi itong ginawa natin no isa, uh, maiksi, so hindi makakagat yung ano natin sa dito sa jaw. Sa jaw natin hindi makakagat, so pinalitan natin ng mahaba para maganda yung pagpaano natin mga boss, pagpakagat niya. So ayan mga boss, oh. Ganda yung butas niya, oh. Uh, malalim yan mga boss. Mga yung lalim natin is ah, uh, pakita ko lang sa inyo, ah. Yung lalim natin is ah, hindi pa, hindi, hindi pwede ah. Ito mga boss, oh. Yung lalim niya is nasa mga boss is nasa twenty-three mga boss yan, oh. twenty-three yung lalim. So dinagdagan natin yung ano niya, yung lalim niya para uh, pag nagbawas tayo mamaya dito sa dulo, so di tayo mahirapan kasi may allowance. So ito yung puputulin natin mga boss, yung sira. So puputulin natin yan dito, tapos sasalpak natin itong bago. Yan. Tsaka tayo maglalagay dito ng ano sa gilid. Ayan yung setup natin mga boss, oh. Ito yung pagsusundan natin mga boss. So ito yung pagsus ano natin mga boss. So ganyan yung setup niya. Yan. So puputol muna tayo dito sa bandang gitna. Dito tayo puputol. So dapat gitna na gitna yung ano natin mga boss, para walang ano siya, walang siya. Yan.
Pagka, ano tawag ito? Pagka, ito. Kasi dito na sa kabila eh. Ayan. So, tamang sukat lang yung ano natin mga boss. So, lagyan lang natin ng ah, ito. Ito lang ha. Lagyan lang natin ng marking para pag ano, pag ayan. Ayan mga boss. Napayos. Oh, ayan mga boss. Kita nyo? Parang original lang mga boss oh. Parang wala lang may naputol sa gitna kasi nga, ayan. Ayan oh. So, ito yung dulo niya. Ayan. So, daanan lang natin ito mga boss para kuminis. Tapos itong yan natin. So, una, ito muna yung isa. Yan o. Sabi. Yan. Tapos itong ginawa natin kasi baka hindi pumasok sa loob. Yan. Sana walang problema. Ayun, maganda oh. Medyo masikip siya kasi yung o-ring niya babad na babad mga boss. Yan oh. Yan oh. Medyo matigas siya para yung o-ring. Kasi pangit pag maluwag. Ayan, medyo matigas oh. Yan. Yan oh. Yan, medyo matigas kasi para maganda yung pagka ano ng o-ring natin. Ganyan lang mga boss. Tapos ito. Yan, magpantay na sila mga boss oh. So medyo hinabaan natin dito ng konti para yung tulak ng pilit natin medyo nasa dulo mga boss. Para ano siya, para pag sa ano niya sa loob, medyo andun siya sa pinaka ano niya, sa pinaka dulo na konti lang naman yung dinagdag natin. Ayos na ayos oh. Parang original lang ah. Yan. So ito mga boss, mahirapan na to siyang maputol kasi nga uh, ano na to, original na. Kasi yung iba kasi pag natanggal tong ano, parang itong ulo niya, yung may butas, hanggang dito lang kasi yan eh. Natanggal, so dito lang sila mag-insert sa dito sa pinaka ano niya, pinaka sa pinaka tawag nito, sa pinaka dugtungan mga boss, dito sa may ano niya. So yan oh. Sa atin yung butas niya hanggang dito. Pero dito tayo nagdugtong sa gitna para dito kasi pag nagdugtong tayo, may posibilidad na matatanggal, mababali lang ulit. So dito tayo nagdugtong para medyo matibay mga boss. Yan. Ayos no. So ang gagawin natin ngayon is maglalagay tayo dito ng kawang para sa transfer port ng hangin. Yan mga boss. Ano ng butas. So yan mga boss oh. So testing natin mga boss kung yan oh. So mahaba yung ano natin mga boss. Yan. Pinahabaan natin yung daanan ng uh, tawag nito, sa transfer port natin mga boss, pinahabaan natin para maganda yung pagkano ng hangin. So ito yung isa natin mga boss oh. Ano? Yan. So yung isa, yan. Yung isa medyo maiksi lang konti, siya medyo mahaba konti. So okay lang yun mga boss. Tsaka ito yung sa atin medyo makapal yung ano, maliit-liit konti yung butas kasi para kumaka, well, hindi ko pinalakihan yung butas kasi nga dito para makapal yung tube natin ito, yung nagtutulak sa pellet natin kasi pag ano natin mga boss, pinanipisan. So ganito parang delikado kasi baka mabali ulit yung ano natin. So ito mga boss, uh, ganda pa ganitong style lang. Yan.
Yan. Ayos na ayos lang. So okay na. Yan oh, medyo makapal pa yung natira dito sa gilid kasi pangit pag malaki yung bawas. Ah, delikado baka mabali. So yan mga boss oh. Yan. Ganyan lang kasimple ng ginawa natin mga boss. Sira yung ano nyo, ganito rin. Yan oh. So ayos kasi malaki yung butas. Yan. Malaki konti yung butas natin. Yan mga boss. So ganyan lang paggawa natin mga boss ng ano natin yan. Ah, tatlo pala mga boss. So ito, ah, ibang klase na ano to design. So ito, yan mga boss, linakihan natin para maganda yung pagkaano niya, labas ng hangin. So ito mga boss oh, yung isa, yung original, yan. Yan. Tapos wait lang kasi bangga kung ano niya eh. Tanggalin ko muna itong mga ano kasi sikip dito mga boss. So yan mga boss oh, yung itong original natin. Ito, itong original natin, testing natin mga boss kasi tumutama to, yan. Yan. Yan, tumutama. So yung ginawa natin, ito, yung isa, yan. So try natin kung matutulak o kung okay lang sa, yan. Yan, oh. Yan, medyo matigas. Yan. Ayos. So ganyan lang ka. Ano mga boss, tumatama lang. Yan. So ayos. So yan mga boss, uh, sana may natutunan kayo ulit sa ginawa natin na video. So sunod mga boss, sunod naman ulit. Uh, maraming maraming salamat sa panonood nyo. Ingat sa inyo lagi. God bless and God.